Idol.
Ayan mga idol.
<laughs> Yan. Yung talbos ng kamote. Tapos, ano, yung pinirito natin sa usawa namin mga idol.
Mm.
<laughs> Ayaw, kuya. Hi mga idol.
Hi mga idol.
Hi mga idol, hindi. Hindi, hindi. Hi mga idol. Hi. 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 <laughs> Yan, magandang tanghali po sa inyo lahat mga idol, no? Bali, welcome pala sa part two. Ito yung ano, karugtong dun sa kagabi na magluluto sana tayo, kaso may ulam kami. <laughs> Hindi ko na lang naluto. Tapos kanina, yung sinabawan namin na isda, umabot pa ng umaga mga idol. Hanggang ngayon, andyan pa rin, pero isang piraso isda na natira, no? Tsaka sabaw. Bali, lutuin na natin yung nakuha, nahuli natin kagabi dun sa sapa ng Kapawan. Yan mga idol, natirang sabaw. Tsaka ito, nagpainit na ako ng mantika. Bali, yung luto na gagawin natin, kagaya dun sa sinabi ko po kagabi mga idol na crispyhin natin, no? Ah, ito na yung isda mga idol. Nahiwa ko na siya tapos nahugasan. Bali, bali lalamasin lang natin ng ano mga idol, kalamansi.
Ay mga
Para mawala yung lansa niya ba. Tapos magic sarap, timplahan ko na rin.
Magic sarap.
Hmm. Namiss ko talaga tong ganitong luto sa ano mga idol eh. Tsaka paminta na durog para mabango siya. Hindi na natin lalagyan ng harina, no. Ito lang yung pangtimpla natin. Yun. Eh. Hulog. Para mawala konti yung ano niya, yung tawag doon eh. Yung lansa niya ba. Kasi yung isda talaga na hito, medyo malansa konti mga idol.
Mga idol. Hindi mga idol.
Ayun. Mm.
Mga idol.
<laughs>
I'm big.
Mm, big na kuya. Yan, lutuin natin ito mga idol. Ah, mainit na yung mantika natin na nilagay, no. Sarap ng hito mga idol. Okay, lupad. Tabi ka kuya, kayo na yung mantika kuya. Tabi man inday. May parang mga idol. Siguro sa ano yan, sa, tawag doon eh, sa kalamansi ba? Ayun mga idol, crispy na mga idol. Ah, grabe, sarap na hito. Ah, tagal na rin talaga. Nung last nakakain ako nito, siguro mga ilang buwan na rin mga idol. Dalawa ata tatlo.
Yan. Nung last year pa ako na last nakakain ng ano eh, ng hito mga idol eh. Namimiss din talaga natin yung ano ba, yung mga pagkain na kakain natin. Tsaka ito, mag-ano ako, yung magpapakulo ng talbos ng kamote ba. Kasi marami na ang talbos mga idol na tumubo. Mag isabay ko na rin dito no, sawsaw natin dun sa suka natin na maraming kalamansi. Sarap nun mga idol. Tsaka ito ba, parisan natin ng ganito mga idol. Tapos bagoong no. Ay, perfect talaga paniod to mga idol. Yan mga idol. Oh. Ano siya? Isang pirasong talong tapos talbos ng kamote. Sarap yan mga idol. Sawsaw sa suka no. Ito na yung ano natin, isda. Ay, kalami na yan mga idol. Yan. Crispy crispy na yung hito mga idol. Goods na kayo mga idol. Lagyan natin itong tilapia. Ito na siya mga idol. Yan, sarap na. Yan, bali shout out tayo mga idol ah. Si goods na naman to eh. Yan ah. Mm, bango. Yan mga idol ah. Ay, sa wakas, nakakaon na po tagbalik og hito mga idol. Sarap ng hito. Ito sa akin to, kay Maika yung tilapia no. Shout out pala tayo mga idol habang ano na, naluluto yung ano natin dun, yung pinirito ba. Yan, shout out pala kay Ma'am Danish Alcaraz Miscalado of Hideout Travel Tours and Transport Philippines. Yan, shout out po ate. Maraming salamat talaga sa suporta mo. Kay Jewel Bato Malaki, shout out no. Marson Will, ayan, shout out sa iyo idol. Kuya Federico Grisos, shout out po. Kay Madeline Pajanustan, ayan, shout out sa iyo ma'am. Kay Ma'am Sharon Murata, shout out no. Leonardo Baldusa, shout out po idol. Kay Jus Joseph Magdura, dol, shout out sa idol. Maraming salamat kay Kuya Edgar Igot, shout out po. Ate Concepcion Balmores, ayan, shout out sa iyo ate no. Kay Tio de la Cruz, ayan, shout out po. Ate Ludibicia Abulincia ng Tacloban, shout out po ate. Kay Ate at Kuya from Switzerland, shout out po sa inyo dyan. Maraming salamat po kuya at ate. Kay Stiner Harm, ayan, shout out po no. Idlun Paz, ayan, shout out po sa iyo idol. Kay Esther Generoso, shout out. Ate Nida de la Rosa, shout out to. Kay Guwapang Ilocana, ayan, shout out sa iyo ate. Kay Ate Jocelyn Mangubat, shout out po.
Kay Rooney Diximo, shoutout idol, no. Dansoy Dan, ayan, shoutout po idol. Kay Juanito Kuna, shoutout po. Kay Giancarlo Rimoriras, shoutout idol, no. Ivan George Ramos, ayan, shoutout po. Kay Ma'am Christina Pipito Lotrago, shoutout. At kay Gold, Gold Delete, shoutout po. <laughs> Yan. Bali, kakain na po tayo mga idol. Ah. Yan mga idol, yan na yung ating putahe mga idol.
Anang, ayan mga idol.
<laughs> Yan. Yung talbos ng kamote, tapos ano, yung pinirito natin sa usawa namin mga idol.
Mmm, nami.
Yan, kain po tayo mga idol.
Pwede.
Kain po tayo mga idol. Okay na kuya.
I pray, kuya. Amen.
Amen.
Yan, kain po tayo mga idol. Sarap nito mga idol. Mm.
Asa to suka, kuya? Kami may isaw suka.
Hmm?
Tilapia oh.
No, hanga.
Ah.
Tilapia ni Mecca. Ah. Ah. Kung puro lang to hito mga idol, ay ako rin makakaon na ni mga idol. Hindi din siya, hindi din makakain si Mecca.
Ano, kuya? Dili man ha, kuya.
Hmm?
Kuya.
No, hanga. Hmm.
Talbos oh, sarap. Ah.
Ano gawa mo kasi may suka ng
Hmm. Di man gud siya ha, wa man sili.
Mm. Mm. Wala man sila eh.
Ay ba?
Nga sila. Mm. Mm.
Be, sa ko.
Gamay ra gamay. Mm, hindi hanga. Mm, hindi man.
Mangayo siya kay suka iya ha. Dali siya suka magpalahi.
Mm, sarap. Ah, sarap mga idol.
Hmm, pati may suka.
Mm, pa ako suka niya.
Ah, kuya. Ah, kuya.
No,
Na.
suka? Is this equal
Mm. Crispy man na.
Hmm?
Crispy.
Crispy?
Mm.
What crispy?
Ah, di butang ubos imong suka oh.
Hmm?
Dira ubos. Gunit imong suka. Ah, binukuran ko siya ng suka mga idol kasi maanghang daw. Mm.
Lami.
Ay, ito mga idol eh.
Mama.
Lami.
Mm.
Hmm.
Nami kayo mga idol. Mm.
Mmm, lami. Fish, fish.
Sarap.
Fish, fish, fish.
Mm, fish ah. Kaya na bukog ha. Matataba din yung mga tilapia mga idol.
Lami.
Mga arroyo ba? Mm. Ah. Ito yung the best oh. Mm. Ito yung the best mga idol.
Hmm.
Ah.
Napisin ko yung sa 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 suka niya. Mm.
Yung hito natin crispy na.
Mm. Ako sa diya pa.
Mm, asa ka. Buh. Buh.
Ay mo yung pang parang kamera yun.
Mm. <laughs> Ayo ya. Mm, diha ka.
Hindi. Mm.
Mama.
Dulu.
Mmm, lami. Mm.
Hmm, ito. Sarap mga idol. Yung buto lang niya yung matigas. Buto ng hito ba? Mm.
So, luto ko ya. Paluto ko ya.
Lah.
Badi badi.
<laughs> No chicharon eh. Crispy nga.
Mm.
Just you want fish?
Mm. Ah. Mm. Sarap. Ba, ako ba?
Nara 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 nara. Ay pagkuan nga na bukog.
Ang bukog ka. Ah, mabuto.
Nara yung mga piso.
Kain po tayo mga idol.
Mm. Mm. <laughs> Yeah.
Kaon rice, kaon rice.
Napaka-crispy na ano. Yung hito ba? Yung prito natin. Ah, gunitan na kuya.
Tagak na, gunito na na kuya. Matagak na.
Gunitan naman.
Ala, kay lang. Lisod-lisod din nun siya kabon.
Mm.
Ngunit siya siya. Mayabo na dadto.
Ano ba?
Ito tayo.
Ah, ang oh. Ang favorite mo yun. Mm. Mm. Sarap ng hito.
Tubig Mima.
Ah, mm. Grabe yung hito ba? Sobrang sarap. Apap! <laughs> Diyan mo po din. Hindi. Da! Mahilig talaga lumapit si Inday sa camera natin, mga idol. Mm.
Nam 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 nam.
Grabe.
So, sa suka yung mga daghanan yung fish. Oh.
Mm. Grabe, napakasarap. Mm, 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 mm.
Mahakbang ah.
Mm, mm. <laughs> Kita mo ka mga idol gapon dire.
<laughs> Hindi.
Mm. <laughs> Kitaan ka eh.
Hindi, hindi.
Kaya pala lumapit siya sa camera, mga idol. Hindi siya pala makita ba?
Makita Inday.
Hmm, suka ng suka lang.
Taba ng hito.
Hmm. Suka. Suka.
Mm. Sarap din yung minsan-minsan ka makakain ng ano ba, mga ganito. Mm. Perfect combination talaga yung ano natin, no? Yung gulay natin na talbos, mga idol ba? Mm. Ah.
Yum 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 yum. Um.
Mm. Grabe.
Hmm, dula po.
The best. Nahan ka?
<laughs> Nakita niya kasi yung ulo. Mm, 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 mm. Mm. Mm, balik, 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 balik. Balik. Mm. Mm.
Nasuko.
Mm. Balik.
Fish kuya.
Hmm?
Ubos na yung ano mga idol, hito ko.
Hmm? What?
Fish.
Kami?
Hmm.
Kami ma?
Mamaya.
Mm-mm.
Grabe, taba. Mm. Ah.
Hmm. Ano eh?
Ah.
Mm.
Ito.
Lami mga iloy.
Mm.
Pati ulo ko mga idol oh.
Ma! Pati ulo.
Hmm. Hmm.
Para kami kumain chicharon ba? Mm. Ulo ng hito. Guys, ah, meron.
Okay.
Hmm?
Mm.
Ah, may evil fish.
Aba. The best.
Hmm?
Mm. Ah. Ah.
Usap ma.
Ako, ako.
Ikaw sabi.
Mm. Full pack mga idol. Sarap. Kahit ano ba, ilan-lanin lang. Hindi na pala siya ng kanin. Ah, the best. Mm. Go. Cho. Mm. Last bunot. Sarap. Mm. Sarap kasi ang sausawan namin mga idol. Ah. Ayos. Tol ba?
Ayos.
Yan, talong.
May ka na bahala dyan mga idol. Ah, sobra ko. Sobrang sarap eh. Ah, grabe. Papa-unli rice tayo mga idol ah. Ubos oh. Ubos namin yung nakahilira.
Mama, mama. Mm. Mama, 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 mama.
Ah.
Papa, mama.
Ang salo niya.
Yan, Lord.
Hmm.
Ay,
Wala na iko eh.
Naa.
Ali! Akala niya iniiwan na siya mga idol. Hmm. Ang dali, hayo mga idol. No. Ay, ay. Ito lang.
Lord na mga idol. Kainom ng tubig. Ah, yan o. Ayan mga idol. Pupug baka mga idol. Tilukin pa ni Maika. Ayan. <laughs> Sobrang sarap talaga yung ano ba. Yung minsan ka na lang makakain ulit mga idol. Sobrang sarap talaga. Para isa ba nung talbos? Agoy, grabe. Kinulang yung kanin. <laughs> Yan, bali hanggang dito lang po to. Maraming salamat po sa inyo lahat mga idol. At kita-kits na po sa susunod na adventure na gagawin natin. Bye-bye mga idol.